Welcome to my channel guys. Nagawa ako ng pagkain ko pang al, pang panghalian. Ito si Buyas Impalaya. Bawang ito lang pangalap ko guys. Tapos atay. Ihahalo ko sa ano. po nang pananghalian ko, sa so, ng bawang guys. itatambay dito dito ayan panggaling ko lang yung buto kasi mapait yung buto tatabi ko lang dito ang ganda lang pala palaya guys ang ganda lang. green na green ang ito ko kaya ito palaya hindi ko maka-stretch ako ang lotoon. Ito na lang ko dito pagka magloko. Ayan na. Ready to po. So, ito ang ating, ang ating atay. Ayan. Lagay ko na rin siya dito para ano siya. ให okay! <is> ้ว่าเองให้ว่าเองกูโดนอะไรหรโอเคตัวนี้สวยมากเลย Thank you. A pedestrian astali empone. Koku Saint-Denis ang tante. Joumen not vinere. Je ek Manchesterans koyo sa spomen al.

But cái tay cái nào taìu cái mày muốn sao mùi ăn pha đi Ganito pag magluto ng atay guys Di ganong ang uh, Malabot siya Kasi pag ang at, at, atay Pakuluan mo ng pakuluan Madali lang kasi maluto yung atay Pag lang ang palayak Madali lang Gisa mo lang siya Pag gisa Pag isang atay at saka ang palaya. Sabay-sabay lang yan, maluto. Sarap. Sabay-sabay na maluto. Mag-isa mo muna sila. Tapos mag-isa. Takoy mo lang ng 5 minutes. Kung nakagalit kasi pag ang atay, pagkuluan mo ng pagkuluan titigas makunak Pira na ako natakanin. ganin ako pag ah, kulang ko sa

Tudo, uh -huh. uh -huh.